Yan mga kadiskarte. Dito na tayo sa ating first drop. Petron Calauan. Ano yun? Bakit may harang? Putik na. May ginagawa pa. Oh. Yo mga kadiskarte, dito na tayo sa ating first drop. Atras naman tayo. Yun. Mga kadiskarte. Basa tayo ng ulan. Tapos na tayo dito sa ating first drop dito sa Calauan. Calauan, Laguna. Next time dadaan tayo dun sa ano, yung sikat na Goto Bulalo of Calauan. Yung Pabings. The original Pabings. Next time. Medyo nagmamadali kasi tayo ngayon gawa ng ano eh. Tatlong drop tayo ngayon. Meron pa tayong Santa Cruz tsaka ano, Lumban, Laguna. Kaya Pabings, next time I'll come for you. Punta na tayo sa ating second drop. Doon lang po yung kay Pabings. Ayun, nandun, no. Yun, yung mga nakapark na yun. Tapos yung kay Rosmar daw, bandaron. Bandaron pa. Sa bandaron. Next time, puntahan natin sila. Let's go. Tanker. Mga tropa pips. Sa tanker, tropa yan. Sa trucker, tropa yan. Kabukiran. Kabukiran mga kadiskarte.
Ganda pagmasdan. Oh, counter na si Pogi ah. Calauan, Laguna to Santa Cruz, Laguna. Wak dyan. Tayo. Welcome, bayan ng Victoria, Laguna. Shout out. Lalaki na yung mga itik dito, mga kadiskarte. Yan o. Diyan ang mga itik. Ayan o. Pisa na iba. Oh, yan pa din. Sige, pasok. Una ka na. Pila, Laguna. Pasok ka na. Bayan ng Santa Cruz.
Yan po, medyo traffic dito sa ano, Santa Cruz, Laguna. Traffic, Santa Cruz, Laguna. Dito yung sa may tapat ng Central Mall. Yan po, traffic. Heavy traffic dito. Santa Cruz, Laguna, mga kadiskarte, araw ng Sabado. Left daw tayo dito, left.
Continue for 2 kilometers. In 200 meters, turn left onto Bayside Calios.
Yan, dito na po tayo, Petron, Santa Cruz, Laguna. Shout out. Yun, mga kadiskarte. Nakapagbaba rin. Kakatapos lang natin dito sa second drop dito sa Santa Cruz. Pupunta naman tayo sa Lumban. Sana andun pa yung magre-receive. Hindi, tulog tayo doon. <laughs> Oh, ito na yung dokumento natin. Maulan kasi, tsaka traffic. Diba? Salamat sa pagsama sa biyahe natin, mga kadiskarte. Hanggang dito na lang muna. Hindi ko na kayo isama sa Lumban. Kasi <laughs> layo, tsaka ano. Hindi natin malaman kung marireceive tayo ngayon. Pag hindi, bukas na yun, tulog tayo doon. Sige po, shout out!
Ay, nako. Gabi na tayo mga kadiskarte. Meron pa tayong third drop sa Lumban. Sabado kasi sobrang traffic. Tapos umulan pa. Sana abutin natin receiver sa Lumban. Sabado, traffic, umulan, tatlong drop. Kaya ginabi tayo mga kadiskarte. Okay lang gabihin, wag lang umagahin. One day, one trip tayo ngayon mga kadiskarte. Nakaisip-isip naman ng corner. Pasok na pasok na tayo, nabante pa, di ba? Kaya talaga sa mga biyahe natin mga kadiskarte, magdala talaga tayo ng mahaba. Mahabang pasensya. Mga sinauna yung mga bahay dito mga kadiskarte. Oh. Hindi na rin makita, dilim na.
Ayan na. Pasok na tayo ng bayan ng Lumban, mga kadiskarte. Ayan, sementeryo ng ano. Yan sa kanan. Ayan yung arko. Lumban. Uno fuel pala yun. Muna tayo sa kabila. Yes. We're here. Shout out. Yo mga kadiskarte. Parating tayo. Yon. Shout out mga kadiskarte. Dokumento na tayo. Na-receive na tayo dito sa Lumban, Laguna. Ayos. Kala ko matitengga tayo dito kasi gabi na eh. Umabot pa tayo sa receive. Ayos. Babalik na tayo sa terminal. Malamang hindi na naman tayo abot sa kargahan. Yun, salamat po sa pagsama sa biyahe. Shout out.